Gusto mo ba na hindi maghahanap ng iba ang mahal mo? Yung para bang dikit na dikit siya sa'yo at mararamdaman mo rin na sobrang mahal na mahal ka ng partner mo. Kaya kung gusto mo na maging patay na patay ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo ay napakasimple lamang. Kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 5 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos kunin ang papel, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Ako lamang ang mamahalin at sobra kang mababaliw ng husto sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 5 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay pahiran mo lamang ito ng kaunting laway mo at saka tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa wallet o di kaya sa bulsa mo, dalhin ito kahit saan ka man magpunta. Pwede mo rin itong ilagay sa likod ng case ng cellphone mo. At paniguradong mababaliw siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.